Tanong ko kaagad sa'yo, kaya mo bang ihiwalay ang personal na issue sa trabaho? Kasi feeling ko hindi.
<laughs> Tinanong mo pa ako.
Ah, <laughs> sige.
<laughs> Ako, miss, ako, madali lang magsabi pero hindi eh.
Hindi, opinion. Oo. Hindi no, mahirap, mahirap, mahirap.
Tao lang eh, tao lang. Halimbawa, example, halimbawa yung boss mo, masungit, di ba? Talagang nagpapaalam ka ng leave, di ka pinayagan. Kahit paano, magtatanim ka ng ano, tapos mula ano, na magiging trabaho mo, parang sungit naman ito. Parang hindi talaga mahirap, hindi, ano eh. Ikaw ba, Mama Karla? Napapaghiwalay mo ba ang personal sa trabaho?
Oo.
Di ba?
Na-practice ko yan.
Na-practice?
Eh, paano pagka sinama ko ang personal ko sa trabaho, wala kaming kakainin.
<laughs>
Diba? <laughs> So, na-practice ko yan. Actually, tayo mga artista, na-master natin yan, ha?
Oo, oo.
Hindi nila alam na may pinagdadaanan tayo araw-araw na ginawa ng Diyos. Hindi nila alam yon. Di ba pag nag-artista ka, obligasyon mong magpasaya dahil entertainment industry tayo eh.
Ay, oo. Smile. Oo.
So talaga,
Yung kasama kong nag-sidecar, eh, nakiusap sa akin na, ano, na siya raw muna mabiyahe. Eh, ito namang operator ko nagalit-galit sa akin dahil nga raw yung boundary, hindi ko raw ibinigay. Eh, natutulog ako nung araw na yon, at binubulabog ako ng operator ko dahil hindi nga raw ako ng boundary. Sabi ko kay Bossing, Bossing, eh, inagaw po sa akin ng kasama ko yung siya raw muna babiyahe. Dahil nakiusap sa akin, eh, sa yamot ko, hinabol ko ng, ano, si Jerry, na sa yamot ako dahil pinagmumura nga ako ni operator ko. Sa yamot
no operator.
Masyado na hong iba na ho yung dating niya eh.
ko.
Talagang sinugod niya na agad ako eh. Kaya hindi na ako nakapagsalita ng maayos sa kanya.
Okay, teka. Ano ba ang nangyari nung araw na ikaw ang rumelyebo?
Oh, nauna ho yung galit ho ni Big Mama ho sa kanya.
Naibigay mo?
Dahil ho, hindi ko ho naibigay kay Big Mama yung boundary agad na,
Ah, kaya. Tapos itong si Big Mama, pinausukan na to ng galit, kaya parang manok ng galit na galit na lumapit sa'yo.
opo, ganun nga ho. Oo. Oo. Banata na agad ako eh.
Totoo ba to, Kuya Kalbo?
Hindi oh, may relasyon siguro yung dalawang yan, kaya ganyan lamang dalawang sa akin, biyahe yung dalawang yan eh. Kaya ako lamang ang biyahe niyan sa akin, kaya may relasyon dalawang yan.
At saka, ano, hindi marunong pumila? Ano ibig sabihin ng pila, Francis?
May pinaka-terminal ho kami. Eh pag ano, dumating siya, ang gusto niya, siya kagad ang ano. Eh kahit pagsabihan namin, siyang ano lagi, kahit na may tumatawag sa amin, ang gusto niya, kukunin niya.
Totoo ba to, Kuya Jerry?
Hindi po, hindi ho totoo yan. Sinungaling yung tao na yan eh.
Hindi, kasi...
Hindi pa nga rin ho nag-uniform yan, eh, oras na ano, eh, may schedule kami yung uniform eh.
Ano po ang
Ginagawa sa akin, ma'am.
Oh, damay ako ah.
masasabi nyo na sinasabing may relasyon kayo?
Wala, para, magaling manira, ma'am.
Ba't pati ako dinamay mo saan?
Totoo lang. Matino lang siya, matino.
May relasyon lang yan, ma'am, kaya lamang sa biyahe niyan.
Matino lang, magsikap lang kasi siya dahil may pinagata siya nga may anak.
O talaga
Okay.
Lang eh.
Eh, pero kayo ay may asawa rin.
ay paborito mo.
Oh,
Okay. Meron kaming narinig na kwentuhan na muntik na raw may mangyari sa inyo ni Jerry.
Oo.
Totoo ba ito, Big Mama?
Hindi po. Wala po, ma'am.
Saan galing po yun na chismis?
Puro lang nagkwento, ma'am. Puro chismis na hindi na paninira lang yan sa amin.
Puro paninira lang yung dalawang yun eh.
Masama ito, ha?